Saan aabot ang 20 pesos mo?
20 pesos lang, may kanin ka na, may ulam ka pa.
Alam mo ba na hindi nagtaas ng presyo ang PASTIL-an Sayo? Kasi 20 pesos pa rin ang pastil nila. Last year, nakakain na ako dito sa kabila nilang branch. Pero ganun pa rin ang presyo, 20 pesos pa rin. Hindi nagbago ang lasa at dami ng pastil nila. Talagang sulit pa rin. Kaya madalas kinakainan sila ng mga tao, lalong-lalo na ng mga estudyante. Afford kasi ng estudyante ang presyo ng mga pagkain nila. Ito nga pala ang kanilang menu. Single regular, 20 pesos. Single spicy, 20 pesos din. Double spicy, 40 pesos. At spicy plus regular, 40 pesos din. Madami sila mag-toppings ng pastil, guys, kaya mapapa-extra rice ka, 15 pesos. May add-on sila dito, may nilagang itlog, 15 pesos, at sunny side up, 15 pesos din. Located pala ang PASTIL-an Sayo sa Block 1, Lot 4, Asamba Compound, Sitio Mendez Street, Seminary Road, Baysa, Quezon City. Near ANS Salon, Seminary Road. Pwede nyo rin i-search sa Google Map itong landmark. Open sila daily from 10 a.m. to 11 p.m. Kaya kung may 20 pesos ka pa sa bulsa mo, eh ibili mo na ng pastil sa PASTIL-an Sayo. At kung malayo ka naman dito, eh meron silang iba pang branch. Bisitahin ang mga branch nila na malapit sa inyo. At kung gusto mo naman na mag-business na pangmasa lang, eh bagay sa'yo to. Pwede ka sa kanila mag-franchise, mag-message lang sa kanilang email. Kaya tara, food trip na tayo.
Guys, nandito nga pala ako sa may PASTIL-an Sayo. Dito nga pala to sa may Baysa, Quezon City at open nga pala sila ng 10 a.m. hanggang 11 p.m. Ang maganda nga dito sa pastilan na napuntahan namin, guys, 20 pesos lang yung pastil nila. May kanin ka na, may ulam ka pa. Tingnan mo naman yung toppings, oh. Ang dami, di ba? Yan, oh. Guys, walang halong biro. Ganito talaga yung serving nila, mapa-vlogger o estudyante o kahit anong klaseng tao ka man, ganito talaga yung serving nila. Ang maganda nga dito, guys, meron sila ditong spicy pastil. 20 pesos din. Sa ibang pastilan, yung spicy pastil nila, iba na yung presyo nun.
Mismo.
Halimbawa, ito, 20 pesos.
Oh.
Yung spicy nila, mga 22 to 23 pesos na yun.
Mismo.
Pero dito, 20 pesos pa rin. Di ba?
Uy.
Kaya kung gusto mo ng spicy, 20 pesos din yung presyo. Bali, ito muna yung una natin titikman, guys, yung kanilang R1. Yan, regular. 20 pesos. Tikman natin pastil nila. Grabe, ang daming toppings, oh. Kaya talaga ano yun, no? Puro estudyante kumakain dito, tol, no?
Mismo, kasi abot kaya yan eh.
Abot kaya man eh. 20 pesos lang, may kanin ka na, may ulam ka pa. Ang lasa, ma'am. Ito yung mabango na naamoy ko kanina eh.
Mismo.
Ang bango.
Nanggigigil ka na kanina dyan eh.
Kanina nasa labas ako, guys, eh, amoy na amoy yung amoy ng pastil. Ang bango. Mo. Sarap. Bali may mga add-on sila dito, guys. May boiled egg, sunny side up. Tapos yung kanin nila, ayan, 15 pesos, extra rice. Kaya mapapa-extra rice ka dito. Hindi ko na malayan, nakalahati ko na. Try natin toyo. You know? Ang maganda nga dito sa may PASTIL-an Sayo, guys, eh nakadahon sila ng saging, oh. Sa iba kasi plato na agad eh.
Mismo.
Dito madadama mo talaga yung pagkapastil niya. Alam mo yung authentic pastil talaga eh. Nasa dahon ng saging siya, oh, you know.
Simot. Dito naman tayo sa kanilang S1. Itong kanilang spicy, 20 pesos din. Kita mo yung toppings, ang dami rin, oh. Diba? Naubos ko nga pala yung isang pastil. Guys, walang halong biro. Okay yung lasa na ito. Hindi siya yung maalat. Sakto lang yung pagkaalat niya. Tapos, basta masarap to guys. Tikman nyo na lang. Palo agad yung anghang, pero sakto lang.
No.
Diba? Ang estudyante pa rin man. Kung gusto mo naman may ano, may extra twist, <laughs> mag-add-ons ka ng boiled egg.
Hindi.
<laughs> Grabe guys, sarap ng spicy nila. Malalasahan mo yung ano, yung siling labuyo. <laughs> Di ba? Simot na naman, oh. May mga soft drinks din sila dito guys, ha. Pero may libre rin silang water, ayun, oh, water.
Ito.
At kung hindi ka naman makapag-decide kung regular ba o spicy ang bibilin mo, eh meron nga pala sila ditong SR. Kumbaga ito nga pala spicy at regular, pinagsama na sa isang plato, 40 pesos.
Uy.
Tapos nag-add nga pala ako dito ng sunny side up nila, 15 pesos. Uy.
Grabe, makatas.
Para sa akin guys, eh, sobrang sulit na itong pastil ng PASTIL-an Sayo kasi sa halagang 20 pesos eh, matitikman mo na to. Diba? Talagang abot kaya ng mga estudyante. Tignan mo yun, oh, mga estudyante, oh.
Ang dami nila.
Diba? Diba? Pasok din kasi sa panlasa nila man.
Ah, mura lang yan, tol.
Mura lang, 20 pesos sa iba, 30 pesos na, di ba?
Oo.
Ito, 20 pesos, tapos makakain ka na sa ano, sa ganitong dining area.
Ano, malinis pa, tol.
Malinis. Naka-electric fan ka pa, oh.
<laughs> Ayun, ang laki, oh.
Di ba? Pang-apat na pastil ko na to. <laughs> Grabe, di ko tinigilan. Ang sarap kasi talaga eh.
Kita ko yung gigil mo, man.
Yung mga dami pang topping hindi tinipid, oh.
Tapos ano pa po?
Kaya sa mga taga-base sa Quezon City dyan guys, eh, try nyo tong kanilang pastil. Dito lang to sa may PASTIL-an Sayo.
Uy.
So paano, hanggang dito na lang ha. Bye-bye. Dito muna.
Ay.
Kakain pa ako eh.
Sorry.